Mainit na pinag-uusapan ngayon kung paano tayo halos lunurin na ng mga pagbaha at marami pa nga ang nagka-leptospirosis. Gayong hindi lang pala bilyones kundi trilyones ang napunta sa flood control projects ng gobyerno at ang iba pang mga proyekto na parang kinorakot lang. Sino ba ang mga dapat managot? Bunsod ng sunod-sunod na mga bagyo kamakailan na nagdulot ng mga pagbaha, tumaas ang bilang ng mga nagka-leptospirosis. Ang mga pampublikong ospital nag-overcapacity, kaya may mga nagdeklara na ng leptospirosis surge. Pero ayon sa independent health reform advocate na si Dr. Tony Leachon, hindi lang daw leptospirosis surge ang dapat pagtuunan ng pansin ng gobyerno, pati na ang tunay na ugat ng paglaganap ng sakit na ito na kung tawagin niya, kleptopyrosis. Pinagsamang mga salitang leptospirosis at kleptomania o hindi mapigilang pagnanakaw. Ayon kay Leachon, ninakaw kasi ang pondong dapat inilaan sa flood control projects. Hanggang ang